Guys, mag kuan mi og nami sa Korean store kay nag ano mi, nag shopping, nag shopping kunuhay ang way kwarta. <laughs> Ayan, mag shopping mi guys. Ayan. Shopping shopping mi guys. May gusto na mo mag noodles mi ba? Naman diri ang mga tuan Philippines guys oh. Ayan, Philippines. Nasa Korean ano, Korean store. So ito pala ti oy. Ito. Ilan guys. Masarap na guys. Mo ni akong balik-balikan guys. Okay. Di ba ti naka-box? Ayan.
Ah,
Ayan ito. Mahilig man miss noodles. Masarap, masarap ang ano to. Oh. Ilang, ilang mga ilang mga kuan guys oh. Ilang mga noodles kay naka-box ba. Ayan. No, naapoy noodles nga gipilo-pilo. <laughs> Te. Nagklase-klaseng mga noodles sa Korean guys, no? Ha? Nga dili pa siya mahal guys. Kasi pag punta sa Isyan adto sa Seafood City, oy mahal. Diri ah barato ra. Mumurahin. Oh. May ano sila ti oh, singa nanay. Kaning miswa day miswa. Ayan, miswa. Ayan, product in Philippines. Ayan. Hmm. Yung mga noodles na tanan, mga klase-klaseng noodles. So ito, mo ni among gusto nga kuan guys kana bihon kay lamion ni siya. Lamion ni lamion ba ka dili siya mag kuan, dili siya mulata. Ayan. Ayan. Individual individual man diay ni siya ti oy. Lami na siya guys oh. Individual. Ayan. Sutanghon sa ato ba oh. Lami na siya. So mukuha ko ani. Daghan na ni. Mm-hmm.
Yan guys. Salamat guys sa panonood. Thank you so much.